Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masipag kung nasa hanap buhay at hindi gagawa ng pagtulong kagad, maingat sa gagawin, at sa pera ay uunahin ang pamilya kaysa magpautang o makisama sa ibang tao, at pag nagsalita naman ay tutuparin lalo na kung sa magulang at mga kapamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 12, number 28 at number 9. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mapanuri ang mata at kung sa isipan ay mas maingat magsalita para walang makuhang suliranin, at may mahabang pasensya para sa pamilya, pero kung nasa trabaho ay matahimik, at maiksi ang pasensya, ayaw ng usapang mahaba, sa pera ay wala sa isipan ang magpautang, mas gusto ang magsinop ng pera, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 30, number 24 at number 15. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may isipang madisiplina sa mga dapat na magawa, at dapat na sasabihin, maingat sa lahat ng oras, para walang maging suliranin sa mga ginagawa at ikikilos, may katipiran sa paggasta sa ibang tao para sa pamilya ang perang naiipon, at may kadaliang magselos na pag magseselos ay matahimik lang na mapagmasid, at ayaw ng usapang may kabastusan. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 29, number 10 at number 36. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matahimik na ugali, na may katapangan, ayaw ng usapang mahaba, at kung nasa trabaho naman ay masipag at hindi basta gagawa ng pagtulong sa ibang gawain ng kasama, dahil nasa isipan pag sa trabaho ay kanya-kanyang kahusayan, matipid sa paglalabas ng pera, pag-iipon ang nais para laging may madudukot na pera pag kailangan, hindi basta magtitiwala, maingat sa lahat ng oras sa pagsasalita, at wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 15, number 20 at number 40.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung may gustong gagawin, ay gagawin basta nasa tamang sitwasyon, at hindi basta nagtitiwala sa kausap pag ibang tao. Maingat na ugali para hindi maisahan, uunahin ang makagawa ng maayos na trabaho, laging uunahin na makatapos kaysa makipagkwentuhan, at maaruga sa pagkain ng pamilya para maging malusog ang mga katawan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 10, number 27 at number 38. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging madisiplina sa mga dapat na magawa sa buhay tahanan, at ganoon din sa trabaho dahil para walang maging suliranin, at hindi naman magagawang magpataan sa mga dapat na matapos na gawain, may matalas na isipan sa mga dapat na trabaho, at hindi basta magpapautang pag-iipon ng pera at para sa pamilya ang mga kinikitang pera, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 30, number 26 at number 19. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling pwedeng mainis kagad kung nasa trabaho dahil ayaw nang naabala sa dapat na magawa, at mahigpit sa pera, wala sa isipan ang magpautang ngayong araw sa ibang tao, at laging madisiplina sa mga sinasabi lalo na sa pamilya, pero mahaba ang pasensya sa mga anak para laging may maayos na relasyon, at pag gumawa ng isang trabaho ay walang pagpapataan tapos sa tamang oras, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 10, number 34 at number 28. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may kasungitan ang pag-uugali na ayaw ng pagpapataan sa dapat na gagawin, at kung may nasabi sa dapat na matapos ay talagang gagawin, ayaw ng napipintasan, may katipiran sa paglalabas ng pera sa ibang tao, mas gugustuhin na sa pamilya unang gagastusan, at wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, at wala naman sa isipan na magbigay ng pagtitiwala kagad sa ibang tao, maingat para walang maging kalungkutan. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 30, number 17 at number 24. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, kung gagawa ng pakikipag-usap ang gusto ay nasa tamang oras. Madaling mainip, iiwasan ang maghintay ng matagal, at sa pera ay masinop sa mga kinikita para makaipon ng pera sa pamumuhay, at kung nakagawa ng pangako sa pamilya ay pipilitin na magawa para ang relasyon ay maging maayos. At ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 6, number 33 at number 20. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masayang araw ang gusto. Pero maingat sa pagsasalita, para walang makaaway na tao o sumama ang kalooban, at kung sa pera ay maingat para makaipon ng maayos na pera, at hindi naman gagawa na maging tamad sa dapat na magawa, at kung sa trabaho ay maingat, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at may ugaling may kadaliang magseselos na matahimik pag-iiral na ang pagseselos. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 2, number 17 at number 26. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung may nasabi sa kausap ay talagang gagawin dahil para laging makakuha ng respeto sa mga kausap o maging sa pamilya, at hindi mo makukuha sa suhulan ng pera dahil ayaw gumawa ng pagkakakitaan ng maling pera. May ugaling hindi basta magagawang magtiwala kagad ngayong araw, maingat para ang buhay ay walang suliranin. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 25, number 19 at number 41. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, may matang mapanuri at wala sa isipan ang makagawa ng pagtitiwala kagad, maingat lagi sa pamumuhay, at kung may pera ay matipid, mas uunahin ang pamilya na mabigyan ng gastos, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, kung sa trabaho naman ay walang gagawin na katamaran, ayaw ng natatambakan ng mga gawain, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 25, number 16 at number 33.